Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-celebrate nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle ng kanilang mga subscribers nang nagkaroon din ng salo-salo. Nagulat naman si Miss Reychelle and Kuya Roel nang biglang kasama pala nila Kalingap Rab si Ryan na dating manliligaw ni Miss Reychelle. Unang kita pa nga lang ni Kuya Roel ay parang kitang-kita na parang nagselos siya at hindi siya mapakali. Ngunit chill pa din naman si Kuya Roel nun. Hanggang sa tinanong na ni Kalingap Rab si Kuya Roel kung first time niya bang makita si Ryan. Sabi naman ni Kuya Roel ay first time daw. Nagtanong din si Kalingap Rab kung ano daw masasabi ni Kuya Roel sa past ni Miss Reychelle at ni Ryan. Sabi naman ni Kuya Roel ay wala naman daw problema sa kanya, nagulat lang daw siya na nandito pala si Ryan. Sabi pa nga ni Kuya Roel ay okay lang naman daw sa kanya sapagkat syempre bata pa daw sila at kumbaga ang naganap sa kanila dati ay parang puppy love lang daw. Tinanong naman ni Kalingap Rab si Ryan kung totoo ba ito na puppy love lang ba talaga ang naramdaman niya kay Miss Reychelle. Sumagot naman si Ryan at sinabi na hindi. Talagang alam niyang totoo ang nararamdaman niya nun kay Miss Reychelle. Kaya nga parang biglang napatingin nga si Miss Reychelle at Kuya Roel kay Ryan.
Ano doon, materyales.
Masaya ka naman ngayon, insan?
Ay, oo, sobra.
Hindi naman nasira yung ano mo, yung araw mo kasi kahit nandito si Ryan, okey lang?
Hindi. Hindi naman. Yes, masaya naman din. Naano lang ako, <laughs> nabigla lang ako kasi oo, kasi nga andito si ano, si Ryan.
Ah, nabigla ka lang.
First time ko makita ngayon.
First time mo ba siyang Ah, first time pala makita si Ryan.
Oo.
Pero siyempre ano, tawag diyan, alam mo naman 'di ba na hanggang ngayon may ano pa rin siya kay Reychelle. Anong ano mo nun?
Sa akin naman ano, normal naman siguro 'yun kasi nga sa ganda ni Reychelle, 'no?
Ah.
Talagang mapapaakit yung sino man, kaya siguro yung mga kaklase niya, siguro mapapaano kay Reychelle kasi nga sa kanyang ugali, sa kanyang looks, talagang ano, isa sa Ano, yung ideal girl talaga.
<laughs> Oo. <laughs> Saka matalino.
And then ano na lang, and ano instead, kung nanligaw man si Ryan kay Reychelle, tapos na yon, nang nakaraan pa yon.
Ah,
Siguro yung maipapayo ko lang kay Ryan, since nag-aaral man siya, and talagang nagpupursige siya. Kaya nga siya nag-ano doon, nag-sideline, di ba, sa construction, doon sa bahay nila Trixie. Sa akin lang is mag-focus muna siya sa ano, sa kanyang school, sa kanyang pag-aaral. Yan talaga yung maipapayo ko. And sa ngayon, talagang normal naman niya na ano, magkaka-crush siya. Kung tatawagin natin yung puppy love baga, ganyan. Kasi nga ano, sa kanilang edad ngayon, medyo humahanga pa sa isang tao. So okay lang yan mag-admire ka. Pero ano, kailangan limit din para hindi din masira yung kanyang main purpose, yung pag-aaral.
Ayun, tama.
Yan lang po.
Maganda, maganda, maganda yung sinabi. Ayan, Ryan, narinig mo yung sinabi ni Roel, di ba? Totoo ba yun na puppy love lang yung naramdaman mo kay Reychelle?
Eh hindi po kaya Rab. Seryoso po yun.
Ikaw pa rin ang hanap ng
Hindi pa po kilala ni Roel si Reychelle. Matagal ko na po siyang kilala.
Ano naman yung pagkakilala mo kay Reychelle?
Mabait po. Talino. Saka sobrang ganda. Saka napakaswerte po ng magiging boyfriend niya.
So, swerte pala si Roel.
Hindi pa naman po sila. Malay niyo po, ako na maswerte.
Paano yan, Ryan? Solid yung supporters ng Rochelle. Di ka ba natatakot?
Basta ako, totoo lang ako kay Rab. Saka kung sino ang boto sa akin, dun lang ako.
Ay, grabe. <laughs>
Tara, spin the bottle na lang tayo.
Oh, nagkakainitan na eh.
Laro muna tayo, bro, para medyo...
<laughs> Laro muna. O, tara, tara, laro tayo. Spin the bottle. Ayan, may spin the bottle tayo mga kalingap. Pampa-good vibes. Dito lahat, oh. Ayan, sila Trixie, si Trixie. Si Erica, si Edo, si Dan, si Trixie. Spin the bottle, tapos yung matapatan, tatanungin natin kung truth or dare. Ano?
Grabe at feel na feel na nga ang tensyon sa pagitan ni Kuya Ryan at ni Kuya Roel. Kaya naman nag-spin the bottle na laro sila Kalingap Rab kasama si Miss Reychelle, Kuya Roel, Ryan at ang iba pang Kalingap.
Nang inikot ni Kalingap Rab ang bote ay tumapat ito kay Miss Reychelle, kaya tinanong niya si Miss Reychelle kung truth or dare. Sagot naman ni Miss Reychelle ay truth, kaya naman tinanong ni Kalingap Rab si Miss Reychelle. Tinanong niya si Miss Reychelle kung totoo ba na dating naging manliligaw niya si Ryan. Umamin naman si Miss Reychelle at sinabi na opo. Tahimik lang si Kuya Roel at parang hindi nga siya nagsasalita. Ang next naman na nagpaikot ng bote ay syempre si Miss Reychelle. Nang pinaikot niya ito ay tumama naman o nakatutok kay Ryan. Tinanong niya naman si Ryan kung bakit desidido ka. Nagreply naman si Ryan na ganun talaga kapag nagmamahal ka. Naghiyawan ng lahat sa naging sagot ni Ryan kay Miss Reychelle. Kitang-kita naman kay Kuya Roel na parang natahimik na talaga siya.
Truth or dare? Dare?
<laughs> Ano pa yung tanong niyo?
Truth or dare?
Dare.
Dare ka?
<laughs> Joke lang. Truth.
Ah, truth na lang. Truth daw. <laughs> Totoo bang ano, nanligaw talaga siya sa'yo?
Opo.
O, ikaw na. <laughs> Uy! Hindi. Si Ryan.
Si Ryan sa pool.
Anong tatanong natin kay Ryan? Ay, siya ang matanong, bro.
Siya ang matanong.
Ay, grabe to! <laughs>
Truth or dare?
Truth.
Bakit desidido ka?
Ganun talaga pag nagmamahal.
Grabe! Ay, go, insan. Nako.
Truth.
Ay, di agad.
Sayaw ka daw.
Sasayaw na yan. Sasayaw na yan. Sa table. Uy! Uy!
Yun.
Nako, maganda-gandang ano to. O, ikaw na, Insan. Tanungin mo si
Insan, truth or dare?
Truth.
Sige, ano na ang totoong estado nyo ni Reychelle?
Uy! Grabe! Ay, ano na lang. Dare na lang.
Dare na lang. Dare na lang daw.
Pwede ba yun? Pwede ba yun? Dare na lang, pwede. Okay lang?
Sige na, mukhang ayaw pang sabihin eh.
Ah, sige. Insan, kantahan mo si Reychelle.
Oh!
Kahit di ko kaya sa boses ko, pero kakanta ko para kay Reychelle.
Yan!
Go! Kung ako'y matanda na, sana'y di tayo magbago.
Grabe.
Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. Okay na yon, di ba? <laughs> Teka.
Erica, bro. Mukhang mother ito ah.
No. Truth or dare?
Truth.
Ay, truth. Yung tanong ko sa'yo, Erica.
Ano?
Sino yung crush mo sa Team Kalingap?
Sino?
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 Sino yan? Secret.
Oh, madaya.
Ay, secret. Secret.
Sino nga? Ano nga eh? Truth or dare nga eh.
Kaya nga sikreto eh. Dapat di sinasabi.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!